Here we go. Kung maglilipat bahay kayo, name something na hindi mo ipagkakatiwalang hawakan ng ibang tao. Go.
Computer.
Kaninong picture ang madalas gamiting wallpaper sa phone?
Jowa.
Fill in the blank. Under blank.
Line.
Name something na inilalagay sa ilalim ng unan.
Libro.
Inuming nilalagyan ng yelo.
Baso. Ay.
Let's go, Jacob! Tignan natin kung ilan ang nakuha mo.
Ay.
Kung maglilipat bahay kayo, yung something na hindi mo pagkakatiwalang hawakan ng ibang tao, sabi mo, computer. Ang sabi ng survey sa computer ay, meron, meron, meron. Kaninong picture ang madalas gamiting wallpaper sa phone? Siyempre, jowa. Diba? Survey says, yup, taas nun. Fill in the blank. Under blank. Ang sabi mo, under line. Ah, survey says, uy, ayaw niya yun ah. Something na inilalagay sa ilalim ng unan, sabi mo, libro. Pwede yan. Survey says, meron. At inuming nilalagyan ng yelo, sabi mo, baso. Ang sabi ng survey sa baso ay, oh, di bale, 58 points, Jacob. 58 points. Let's welcome back Gio. <laughs> Gio, kamusta? Okay lang?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Ayos ba, ayos ba?
Ayos.
Kaya-kaya natin si Jacob. Balita ko lang sa'yo, ha. Nakakuha ng 58 points.
Woo! Let's go!
<laughs> Ano ibig sabihin nun? Natutuwa ka ba doon? <laughs> Medyo.
Hindi, kaya yan, kaya yan. Tiwala lang. Kaya yan, kaya yan.
Kayang-kaya mo yan.
Let's go!
Kayang-kaya mo yan.
Positive!
Tataya ako sa'yo, Gio. Tataya ako sa inyo. Kayang-kaya nyo to. That means kailangan mo ng 142 points to reach 200 and get that additional 100,000 pesos. At this point, makikita po ng viewers sa bahay ang sagot ni Jacob. So give me 25 seconds on the clock, please. Good luck. Kung maglilipat bahay kayo, name something na hindi mo ipagkakatiwalang hawakan ng ibang tao. Go.
Cellphone.
Kaninong picture ang madalas gamiting wallpaper sa phone?
Jowa. Nanay.
Fill in the blank. Under blank.
The bed.
Name something na inilalagay sa ilalim ng unan.
O ngipin.
Inuming nilalagyan ng yelo.
Soft drink.
Let's go, paring Gio. Kung maglilipat bahay kayo, something na hindi mo ipagkakatiwala kahit kanino. Ang sabi mo, cellphone. Andiyan ba cellphone? Meron.
Pwede, pwede. Meron, meron.
Ang top answer ay alahas. Yan ang top answer natin. Kaninong picture ang madalas gamiting wallpaper sa phone? Ang sabi mo, nanay.
Sino ba nasa wallpaper mo ngayon?
Aso ko.
Aso mo! <laughs> Okay. Ang sabi ng survey sa nanay ay, meron.
Four, at least, meron.
Ang top answer ay jowa. Fill in the blank, under blank. Sabi mo, under the bed. Ang sabi ng survey sa under the bed ay, wala. Ang top answer ay underwear. Under the table ang number 2. Yun yung mga sequence ng top answers natin. Something na inilalagay sa ilalim ng unan, ang sabi mo, ngipin. Aha. Superstitious belief na darating ang tooth fairy at pagkatapos nun ay may kapalit na 20 pesos.
100,000!
100,000! Yan! Ang sabi ng survey ay, may isa.
Wow, at least
<laughs> Ang top answer ay pera. At number 5, inuming nilalagyan ng yelo, sabi mo, soft drinks. Ang sabi ng survey natin ay,
top three, top answer! Yes!
yun! Muntik na! Muntik na mag 100! <laughs> Fruit juice ang top answer. Anyway, congratulations. Yun, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.